So yun guys, pinayagan na tayo. Pinayagan tayong pumunta ng Ginuman. So yan, nag-ambon-ambon pa. Ay, salamat. So, siyempre, sino ba naman hindi matutuwa? Excited na ako. Malapit na ako sa plaza. Ikaw ba naman payagan ng Ginuman? Sus, ano pa bang gagawin? Dali-dali ako eh. Yan, malapit na ako. Yung tuwang-tuwa ka, pinayagan pumunta ng Ginuman. Pala kinabukasan pa. <laughs> Kinabukasan ka na pinapunta. Wala ka nang aabutan. So yan na yung naabutan ko, nagaligpit na sila. Grabing dismay ako. Pambira. Yung preparation mo nung gabi para pumunta. Tapos pinapunta ka, umaga na. So, umuwi na lang ako. Ako nga pala si Ben. Minsan tawag nila sa akin Ben. At ito ang kwentong Ginuman ko. Ginuman 2023. <laughs>